Babalik pa ba si Jesus? Sa loob ng maraming taon, nakatingin tayo sa langit. Nagdadasal. Naghihintay sa pagbabalik niya, ang Mesiya. Pero paano kung mali pala tayo sa pagkakaintindi sa mensahe niya? Sinabi nila sa atin na babalik siya na may kapangyarihan at kaluwalhatian para maghukom at magligtas. Pero paano kung hindi yun ang ibig sabihin niya? Ang pagbabalik ni Jesus ay isa sa pinakainaasahang pangyayari sa hula ng mga Kristiyano. Ang dami ng libro at hula na nailabas, pero hindi pa rin siya dumarating. Pero narito ang mas malalim na tanong, babalik ba talaga si Jesus sa pisikal na paraan? O ang mensahe niya ay simboliko lang, isang parabola para sa pagbabago sa loob natin? Paano kung ang pangalawang pagdating ay hindi sa langit, kundi tahimik na nangyayari na sa loob mo? Simulan natin sa itinuro sa atin. Ayon sa tradisyonal na turo, babalik si Jesus sa huling panahon. Tutunog ang trumpeta, babangon ang mga patay, at aakyat ang mga tapat sa langit. Bababa siya sa mga ulap tulad ng isang haring babawiin ang kanyang trono. Pero tanungin mo ang sarili mo, ilang henerasyon na ang naghintay? Ilang hula na ang hindi natupad? Bawat dekada may nagsasabing ito na. Parating na siya. Pero bawat dekada, nagpapatuloy lang ang buhay. Maaari kayang mali ang pagkakaintindi natin sa mensahe niya? Balikan natin ang mga salita niya mismo, hindi yung mga interpretasyon. Hindi darating ang kaharian ng Diyos na makikita sa mga tanda. Dahil narito, nasa loob ninyo ang kaharian ng Diyos. Lucas 17:20-21. Sinabi niya na ng malinaw, pero hindi tayo nakinig dahil hindi pa tayo handa. Tinuruan tayong sambahin si Jesus bilang isang perpektong Diyos na malayo sa atin. Pero paano kung hindi siya dumating para sambahin? Paano kung dumating siya para ipakita sa atin kung ano talaga tayo? Kayo ang ilaw ng sanlibutan. Mateo 5:14 na. Ang mga gawa na ginagawa ko, gagawin rin nyo at mas dakila pa. Juan 14:12. Hayaan nating pumasok yan sa isip natin. Hindi niya sinabi na siya lang ang ilaw. Sabi niya, kayo. Hindi niya sinabi na siya lang ang gumagawa ng himala. Sabi niya, kayo ay gagawa ng mas dakila pa. Paano kung ang pagbabalik ni Kristo ay hindi tungkol sa pagbaba ni Jesus mula sa ulap, kundi tungkol sa pag-angat ng ating kamalayan? Ang lihim ng Gnostics, si Kristo sa loob. Bago pa mapormalisa ang turo ng simbahan, may mga sumunod na sa ibang paraan. Ang mga Gnostic.
Naniniwala sila na si Kristo ay hindi lang isang tao, kundi isang banal na liwanag na nakatago sa loob ng bawat isa sa atin, naghihintay lang na magising. Sabi nila, dumating si Jesus para gisingin tayo sa ating panloob na pagkadiyos, hindi para magsimula ng relihiyon, kundi para magsimula ng rebolusyon sa kamalayan. Tinawag nila itong Christos, ang pinahiran na liwanag sa loob. Pero mapanganib ang turo na ito. Kung na-realize ng mga tao na may banal na kapangyarihan sila sa loob, hindi na nila kailangan ng mga pari, simbahan. Kaya tinago ang mensaheng ito. Tinawag na erehe ang mga Gnostic. At isang bersyon ni Jesus ang nilikha para maging tagasunod tayo, hindi nagigising na nilalang. Ang tunay na ibig sabihin ng krus. Ang pagpapako sa krus ay hindi lang isang pangyayari. Ito ay isang metapora. Isang blueprint para ipako sa krus ang ating ego, ang ating maling pagkatao. Ang mamatay sa ating dating sarili, bumaba sa tahimik na libingan, at pagkatapos ay bumangon hindi sa pisikal, kundi sa espiritu, nagising, naliwanagan. Hindi lang ito ang landas ni Jesus. Ito ang landas natin. Pero ginawa ng simbahan ang panloob na paglalakbay na ito na isang panlabas na kwento, isang palabas, at para maging guilty tayo. Pero sa totoo lang, ito ay isang imbitasyon. Pag-unawa sa Rebelasyon. Pag-usapan natin ang aklat sa Biblia na nagdulot ng matinding takot, ang aklat ng Rebelasyon. Para sa marami, hindi ito tiningnan bilang simbolismo, kundi bilang isang literal na plano para sa hinaharap, isang divine warning na, maghanda na kayo, ayusin niyo ang buhay niyo o maiiwanan kayo. Ang paniniwalang ito ay nakakaapekto sa marami, mula sa mga pelikula hanggang sa mga politikal na desisyon, at pati na rin sa kung paano mag-isip ang mga tao tungkol sa teknolohiya at bakuna. Ito ay isang sistema ng paniniwala na nakasentro sa ideya na isang serye ng apocalyptic events ang mangyayari. Pero kung magiging tapat tayo, ang literal na pag-unawa sa rebelasyon ay humantong sa sunod-sunod na maling hula tungkol sa katapusan ng mundo. 100% na mali. Ang Antichrist. Simulan natin sa Antichrist. Nakakatuwa, pero ang salitang Antichrist ay hindi ginamit sa rebelasyon. Sa halip, tinutukoy nito ang mga hayop, huwad na propeta, at masasamang pinuno. Sa paglipas ng panahon, pinagsama-sama ng mga tao ang mga ideyang ito at gumawa ng isang ultimate villain, ang Antichrist. Simula noon, nagsimula na ang hulaan. Sabi nila, si Pope noong Reformation. Si Napoleon noong French Revolution.
Si Hitler, si Stalin. May nagsabi pa nga na si Ronald Reagan ang Antichrist dahil ang buong pangalan niya ay may 6 na letra sa bawat bahagi, Ronald Wilson Reagan, 666. At nang lumipat siya, 666 ang address niya. Ang takot sa numerong 666 ay grabe, kaya may salita pa nga para rito, hexakosioihexekontahexaphobia. Sa mas modernong panahon, may nagsabi na si Barack Obama at si Donald Trump ang Antichrist. Pero hindi tayo nagkakaroon ng bagong kontrabida sa bawat eleksyon, no? Maling pangamba sa Mark of the Beast. Mayroon ding Mark of the Beast na nagdulot ng matinding takot. Noong 70s, ang mga barcodes ang sinasabing marka. May engineer pa ang nakatanggap ng pekeng sulat mula kay Satanas na nagpapasalamat sa kanya sa pagtulong sa Diablo. Habang nag-evolve ang teknolohiya, ganun din ang takot. Ang mga credit card, microchips, at pati ang mga bakuna. Naniniwala ang ilan na ang bakuna ay may chips o babaguhin nito ang DNA mo para sumunod ka sa Antichrist. Spoiler, hindi. Bawat henerasyon ay naniniwala na sila ang nabubuhay sa katapusan ng mundo. Bawat bagong teknolohiya ay tinatawag na marka. Pero nagpapatuloy lang ang buhay. Tingnan natin ang listahan ng mga nabigong hula. 1844, sabi ni William Miller, babalik si Jesus sa October 22. Nagbenta ang mga tao ng mga ari-arian nila. Wala namang nangyari. Tinawag itong The Great Disappointment. 1980, ang daming libro ang nagsabi na darating ang rapture sa 1988. May nagsabi pa nga na 88 na mga dahilan kung bakit. Mali rin sila. 2000, inakala ng iba na ang pagpalit ng taon ay magdudulot ng pagbagsak ng sistema at katapusan ng mundo. Nag-imbak ang mga tao ng mga pagkain. Wala namang nangyari. 2011, si Harold Camping ay gumastos ng milyon-milyon para sabihin sa Mayo 21 ang rapture. Nang hindi ito nangyari, sinabi niya na spiritual judgment yun at inilipat ang petsa sa Oktubre. Wala pa rin. Sa huli, umamin siya na mali siya at sinabing kasalanan ang magtakda ng mga petsa. Pero sa kabila nito, patuloy pa rin ang mga tao. Sa TikTok man o sa YouTube, ang cycle ay hindi tumitigil. Nagtatakda sila ng mga bagong timeline at kapag lumipas ang mga ito nang walang nangyayari, tahimik silang nawawala. Pagmulat na higit sa takot. Kaya siguro, mali ang pagkakaintindi natin sa rebelasyon.
Marahil hindi ito hula, kundi isang reflection, isang simbolikong pagbubunyag ng espiritual na labanan sa loob natin. Dahil kung magbabago ang mundo, hindi ito magsisimula sa mga dragon sa langit. Magsisimula ito sa tahimik at matapang na desisyon na harapin ang dilim sa ating sarili at piliin ang liwanag. Ang mensahe ni Jesus ay hindi matakot sa katapusan, kundi gumising sa pag-ibig. Sabi niya, nasa loob mo ang kaharian, at naghihintay lang yan na bumangon sa'yo. Kaya babalik ba si Jesus? Marahil hindi sa paraang inaasahan natin, dahil baka hindi naman talaga siya umalis. Naghihintay siya sa tahimik na pagitan ng iyong mga iniisip. Sa bawat hininga mo kapag nagpapatawad ka. Sa sandaling piliin mo ang pag-ibig kahit na mas madali ang galit. Doon siya nabubuhay. Doon siya bumabalik. Doon ka nagigising. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa malalim na bahagi mo, huwag mo itong sarilinin. I-like, a-share, mag-subscribe, at mag-comment ng "Pinipili kong magising." Sapagkat habang mas marami ang nakakaalala, mas mabilis ang ating pagbabago. At marahil iyon talaga ang tinutukoy ng Second Coming.